In this round number three. Oh, Casimero, no?
Sa pagbabalik ng ating boxing channel, magandang araw at gabi sa ating kababayan sa ibang bansa at sa buong Pilipinas.
At bago ko ituloy ang aking munting kwento, paki-like lang at subscribe at pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga pangyayaring boxing sa buong mundo.
Bukas po mga kaibigan ang laban ng heavyweight contender na si Joe Joyce at si Zhang ng China. At isa po itong rematch pagkatapos ng limang taon na pagkapanalo ni Zhang kay Joe Joyce ay pinahintulutan sa kampo ni Zhang na magkaroon ng rematch dahil parang hindi kumbinsido ang mga fans sa mga nanonood sa laban dahil bigla lang itong na-knockout itong si Joe Joyce sa kamay ni Zhang sa isang suntok galing po sa southpaw na si Zhang ng China. Si Joe Joyce sana ang pinakamatindi na contender kay Alexander Usyk at makaharap sana ito niya sa isang world title. Ngunit kailangan siyang maglaban ni Zhang dahil siya ang top contender. Ngunit dito ay natalo kay Zhang. Kaya isang malaking rematch. Si Zhang ay ang unang heavyweight division sa China na lalaban sa isang world title kung papalarin na mananalo siya bukas sa isang rematch ni Joe Joyce.
Magandang balita po mga kaibigan.
Mapunta naman tayo sa paparating na laban kay Cuadro Alas kontra kay Yukinori Oguni. Mas lalo pang pinaghahandaan ni Casimero ang paparating na laban at ilang araw ay mangyari na ang bakbakan. Dahil nakatutok ang ating kababayan sa kanyang laban na ito ay pinag-iensayuhan niya ng todo. Dahil ang kulang niya sa tuwing siya ay lumalaban sa sparring ay kukunti lang ang kakunti lang siya kung bumato. At maraming mga tagahanga natin na nag-comment sa kanyang sa kanyang channel at nagtataka ang kanyang mga fans bakit nagpapag, nagpapabugbog si Casimero. Ngunit ng pangalawang sparring at doon pinakita ni Alas ang kanyang tigas na kamao at kung makikita niyo sa video ng Cuadro Alas It's My Boy channel ay nabugbog nga itong kanyang kasparing na isang Hapon at balita nga ay nabasag di umano ang panga nito.
Talagang magkatulad nga itong si Alas kay Tank Davis. Kung sa sparring ay parang lagi itong talo sa puntusan. Ngunit nang nandoon na sa totoong laban ay mahirap na itong matamaan at kung makatama man ay sigurado may paglalagyan. Sa porma at sa style nitong si Alas at si Davis ay magkahawig nga talaga at ang mga kamao nito ay kinakatakutan. Kaya siguro panay iwas itong si Naoya Inoue ng Japan.